Ating tuklasin ang kultura at sinaunang tradisyon ng India. Pero bago ang lahat, ako ay humihingi ng kaunting suporta sa pag-like at subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Ang India ay tahanan ng napakalaking pagkakaiba-iba ng mga wika, relihiyon at kaugalian na ginagawa itong isang natatanging bansa. Ang sistema ng caste ay patuloy na may malalim na epekto sa buhay panlipunan ng India, lalo na sa mga rural na lugar. Ang mga pagdiriwang tulad ng Diwali at Holi ay isang pangunahing bahagi ng kultural at relihiyosong buhay ng mga Indian. Ang India ito ay isang multikultural na bansa kung saan higit sa isang daang grupong etniko ang magkakasamang nabubuhay, bawat isa ay may sariling mga kaugalian, tradisyon at paraan ng pamumuhay. Napangalagaan ng malawak na bansang ito ang isang mahusay na pagkakaiba-iba ng kultura na ipinapakita sa hindi mabilang na mga aspeto, mula sa relihiyon hanggang sa gastronomy, sa pamamagitan ng musika, sayaw at festival nito. Sa paglipas ng millennia, ang India ay naging duyan ng mga pilosopiya at relihiyon na nakaimpluwensya sa lokal at sa buong mundo, na isang malinaw na halimbawa ng pagkakaugnay ng kultura. Ngayon, marami sa mga tradisyon nito ang nakarating sa kanluran, na nagdulot ng pagkahumaling na hindi nawawala. Sistema ng caste sa India. Isa sa pinakakaakit-akit at masalimuot na aspeto ng lipunang Indian ay ang sistema ng caste. Ang sistemang ito ng pagsasapin sa lipunan ay umiral ng higit sa tatlong libong taon at patuloy na may malaking impluwensya sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga rural na lugar. Ang mga caste ay tinutukoy ayon sa kapanganakan, at hatiin ang populasyon sa apat na pangunahing grupo. Brahmans, mga pari at espiritual na guro na namumuno sa hierarchy. Mga Kshatriya, mga mandirigma, pinuno at administrador na namamahala sa proteksyon at pamahalaan. Mga Vaishya, mga mangangalakal at artisan na humahawak sa agrikultura at komersyo. Mga Shudra, mga manggagawa, magsasaka at tagapaglingkod na ang mano-manong paggawa ay nagpapanatili sa ekonomiya sa pinakabatayang antas. Mga pagdiriwang sa relihiyon at kultura sa India. V A R A N A S I, India, April twenty-three, nagsasanay ang kabataang Indian na Hindu Brahmans upang maging mga pari sa isang ghat sa Ganges River, banal sa mga Hindu, sa pagsikat ng araw noong ikadalawamput tatlo ng Abril taong dalawang libo't labing apat sa Varanasi. Isa sa mga pinakakaakit-akit na aspeto ng kulturang India ito ay ang pagkakaiba-iba ng mga pagdiriwang na ipinagdiriwang sa buong taon. Karamihan sa mga pagdiriwang na ito ay may malalim na kahulugan sa mga relihiyosong termino, dahil ang India ay tahanan ng ilan sa mga pangunahing relihiyon sa mundo, kabilang ang Hinduismo, Budismo, Jainismo at Sikhismo. Diwali. Diwali, na kilala bilang Festival of Lights, ay isa sa pinakamahalaga at tanyag na pagdiriwang sa India. Pangunahing ipinagdiriwang ng mga Hindu, Sikh at Jain, ito ay nagmamarka ng tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Sa panahon ng Diwali, ang mga bahay ay puno ng mga ilaw at oil lamp, ang kalangitan ay nagliliwanag sa mga paputok, at ang mga pamilya ay nagtitipon upang makipagpalitan ng mga matamis at regalo.
Holi. Ang Holi, ang Festival of Colors, ay ipinagdiriwang sa tagsibol at kilala sa mga makukulay na pagdiriwang nito. Sa panahon ng Holi, ang mga tao ay naghahagis ng matingkad na kulay ng mga pulbos sa isa't isa bilang simbolo ng pagbabago ng panahon at pagbabago ng buhay. Ang pagdiriwang na ito ay mayroon ding mythological background, ginugunita nito ang kwento ng Diyos na si Krishna at ang kanyang pagmamahal sa saya at saya. Navratri at Dussehra. Ang isa pang mahalagang pagdiriwang ng Hindu ay Navratri, na nangangahulugang siyam na gabi, at kung saan ang mga seremonya ay ginaganap bilang parangal sa iba't ibang anyo ng Diyosa na si Durga. Ang mga masalimuot na katutubong sayaw na kilala bilang Garba o Dandiya ay madalas na itanghal upang samahan ang pagdiriwang. Higit pa rito, ang ikasampung araw, na kilala bilang Dussehra, ipinagdiriwang ang tagumpay ni Rama laban sa demonyong si Ravana, na sumisimbolo sa tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Mga relihiyon sa India. Ang India ay naging crucible ng marami sa pinakamatandang relihiyon sa mundo. Bukod sa pagiging duyan ng Hinduismo, ang Budismo, ang Jainismo at Sikhism, ang India ay tahanan ng maraming iba't ibang relihiyosong agos. Bagamat Hinduismo ang nangingibabaw na relihiyon, kasama ang paligid walumpu porsyento ng populasyon sa pagsasabuhay nito, marami pang ibang mga relihiyosong komunidad ang naninirahan sa bansa. Musika at sayaw, ang mga ito ay pangunahing sa buhay ng mga Indian. Ang iba't ibang anyo ng klasikal na musika, tulad ng Carnatic na musika ng Timog at ng musikang Hindustani mula sa Hilaga, sila ay nagsanay sa loob ng maraming siglo at umunlad kasama ng klasikal na sayaw. Kasama sa mga karaniwang instrumento ang sitar, ang tabla, ang kartal at ang pakhavaj. Maraming salamat, God bless us.